Wait a minute. Ayan.
Eh, nakalimutan ko eh.
Pag-ibig. Ay, dalian mo, nasasayang yung...
Pag-ibig sa tinubuang lupa. Aling pag-ibig pa ang hihigit kaya sa pagkadalisay at pagkadakila gaya ng pag-ibig sa tinubuang lupa? Aling pag-ibig pa? Wala na nga, wala! Walang mahalagang hindi inihandog ng may pusong wagas sa bayang nakubkob. Dugo, yaman at dunong, katis at pagod. Buhay mayabutin, magkalagot-lagot. Ang nakaraan, panahon ng aliw, ang inaasahan, araw ng pagdating ng pagkatimawa at ng pagkaalipin, libon pa sa bayan, saan tatanghalin sa abang-aba, mawalay sa bayan, gunita may langit sa bibi ng lumbay, walang alaalat, inaasam-asam, kundi ang makita'y lupang tinubuan. Ipagkahandog-handog ng buong pag-ibig hanggang sa may dugo, ubusing itigis! Kung sa pagtatanggol, buhay ay kapalit, ito'y kapalaran at tunay na langit. Pag-ibig sa tinubuang lupa.